Alas dose ang punto nitong linggo ng tanghali matapos ang huling misa sa umaga dito sa Saint Thomas the Apostle Parish sa bayan ng Santo Tomas. Inabangan ng daang-daang taga rito ang tradisyon ng pamanyulsul karimpun ing kasalanan. Salitang Kapampangan na ang ibig sabihin ay pagsakwil sa kasalanan. Ito ay ginagawa sa pamamagitan ng pagpapasabog sa effigy ni Judas Iscariote na siyang kumakatawan sa seven deadly sins sa kasalukuyang panahon tulad ng envy, gluttony, greed, lust, pride, sloth, and wrath.
Naman buhay yung ganito, so hindi nawawala sa Santo Tomas ito.
Magandang tradisyon yan kasi halimbawa itong mga bata, itong mga anak ko, ngayon lang nila nakita yan na ano, ngayon ko lang sila dinala dyan. Although ako, dito talaga ako nakatira. Mm. Yan, parang naaano sila na, ay oo nga no mama, yung si Judas pala ganyan. Kaya tignan mo yung, yung mga nilagay sa katawan niya na yan pala yung mga kasalanan, no, na hindi magandang tularan ng mga batang katulad namin.
Customize ang effigy na pagalaw-galaw pa ang ulo, na ilalabas pa ang dila na animoy inaasar at tinutuya ang publiko.
Napakasaya kasi bumalik na naman yung tradisyon natin eh. Nung bata kasi ako, naadatnan ko na sa mga magulang ko to eh. Ngayon, nakikita ko sa mga bata, parang hinahanap-hanap.
Ayon sa simbahan, ang effigy ay paalala sa atin na iwasan ang pagkakasala at gamitin ang panahon ng Pasko ng muling pagkabuhay bilang pagkakataon upang muling magsimula ng ating buhay kasama si Kristo.
Iyon ay mayroong leksyon eh. Para yung kasalanan na yan mawala na sa mundo. At magiging lahat ng tao ay magkakaibigan, magmahalan, magtutulungan.
Bukod sa bayan ng Santo Tomas, buhay din ang tradisyon ng pagpapasabog kay Judas sa lungsod ng San Fernando.